Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November 12, 2025, Miyerkules, at ngayon naman ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Josaphat, Obispo at Martir. Ating po unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Karunungan, chapter 6, verses 1 to 11. Mga hari, pakinggan ninyo ito at unawain. Mga namamahala sa buong daigdig, pag-aralan ninyo ito. Makinig kayo, mga pinuno ng maraming bansa. Kayo na ang ipinagmamalaki ay ang dami ng inyong mga nasasakupan. Ang pamamahala ninyo ay kaloob ng Panginoon at ang kapangyarihay mula sa kataas-taasan. Siya ang susuri ng inyong mga gawa at sisiyasat ng inyong mga panukala. Kung sa inyong pagiging tagapamahala ng kanyang kaharian ay hindi kayo magiging tapat, kundi kung hindi ninyo susundin ang kautusan at kung hindi kayo mamumuhay ayon sa kanyang kalooban, madali siyang paririto at parurusahan kayo ng mabigat na parusa. Walang katulad ang bigat ng parusang inilalaan niya sa mga namumuno at makapangyarihan. Ang mga aba ay kahahabagan at patatawarin, ngunit ang mga nasa kapangyarihan ay mahigpit na hahatulan. Ang Panginoon ng lahat ay hindi natatakot kanino man, gaano man siya kadakila. Siya ang may likha sa lahat, sa dakila at sa aba, kaya't pare-pareho lang ang tingin niya sa lahat. Ngunit mas mahigpit ang paghatol niya sa mga nasa kapangyarihan. Kaya, mga hari, sinasabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang matuto kayo at nang hindi kayo magkamali. Ito ay mga banal na bagay at kung gagamitin ninyo sa paraang banal, kayo rin ay magiging banal. Pag natutunan ninyo ang mga aral na ito, maipagtatanggol ninyo ang inyong sarili sa araw ng paghuhukom. Kaya nga, pahalagahan ninyo ang aking mga aral. Unawain ninyo ito at kayo'y matuto.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Muli, patuloy ko pong panalangin para sa kaligtasan po ng lahat ng mga nasalanta ng bagyo at para din po sa inyong pagbangon. At nawa ay inyo pong maramdaman na kayo po ay hindi nag-iisa, kayo po ay hindi pinababayaan ng Diyos. Sa ating po unang pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan, mahalaga po, no, na talagang siguro i-address po talaga ito, no, sa mga leader ng ating lipunan. Dahil ito ay pahayag para sa mga hari ng buong daigdig, para sa mga namamahala, mga binigyan ng posisyon manungkulan bilang mga leader o pinuno, no? Dahil nga marami sa tao ang talagang nag-aagawan, minsan nga umaabot pa sa punto na sila-sila ay magsisiraan, maglalaglagan, magpapatayan para lamang sa posisyon ng pagiging leader, presidente, vice president, maging mga senators natin at mga congressman, no? O sa lahat ng posisyon sa ating gobyerno na magandang paalala ito, no? Na sabi nga, ang inyong pamumuno ay galing sa Diyos at dapat na ang inyong pamumuno ay naaayon sa kanyang mga utos. Kaya nga sabi, sikapin ninyo na matutunan ang mga aral na ito dahil mas mabigat po ang magiging paghatol, no, ng Panginoon pagdating ng araw na matatapos tayo sa mundong ito. Kaya sana po, no, sa mga nangyaring pagbaha dahil sa mga kapabayaan, minsan hindi ko po alam, no, kung kapabayaan o sadyang sinadya na hindi manungkulan ng mabuti at tapat dahil nga, no, sa pagsira ng kalikasan na dapat sila ang una tigit, no, na nagpoprotekta dito pero pinabayaan nilang sirain ang kabundukan. Kung kaya't ganito katindi ngayon ang mga bagyo natin, ganito katindi ang mga pagbaha na nararanasan ng napakarami nating mga kababayan dito sa Pilipinas, no? Tandaan niyo po, sa mga leader, sa mga pinuno ng iba't ibang bayan, mula sa Pangulo hanggang sa barangay, barangay kagawad man, no, kayo po ay pinaalalahanan ng ating unang pagbasa na manungkulan ng tapat, Manungkulan ng naaayon sa aral ng Diyos. Nang sa ganon ay matuto kayo at hindi kayo mahatulan na at maparusahan pagdating ng araw. Magkaroon nawa kayo ng malasakit sa ating mga kababayan. Pangalagaan niyo po, no? Mamulat nawa kayo sa mga pagkasira na dinudulot ng kasakiman, pagkagahaman sa pera. Mamulat nawa tayo nang sa ganon ay hindi mahuli, at hindi tayo maparusahan at mapahirapan pagdating ng araw. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.